Malaki ang problema ngayon ng mga sangre, lalong-lalo na nga itong si Ashti Pirena, sapagkat hanggang ngayon hindi pa rin nila nakikita itong si Terra. Sila ay labis na nag-alala. At dito nga ay sinisi na nga ni Pirena itong si Dea na kung may mangyaring masama sa kanyang kadugo ay hindi niya mapapatawad itong si Dea. Kaya naman araw-gabi ay hinahanap nila itong si Terra sapagkat alam niya na mapapahamak nga itong si Terra, lalong-lalo na at hindi pa niya kabisado ang buong Encantadia. Habang ang lahat ay nagkakagulo, tuwang-tuwa naman itong si Zaur. Buong akala niya ay wala na nga itong si Mitena. Pinagtaksilan niya ito at ang pinakamalupit ay kinuha pa ang lahat ng kapangyarihan. At ang maling desisyon ng kasakiman nga nitong si Zaur dahil pinatay nga ang mga kambaldiwa ng ibang mga brilyante. Kaya naman na nawala ng kapangyarihan ang mga ito. Sa kabilang banda, si Mitena ay tuluyan nakaligtas mula sa lason ng naturang ahas dahil ilan sa kanyang mga dama ay tinulungan siya. May ilan pa rin mga tapat kay Kera Mitena, kaya naman siya ay ngayon ay buhay pa. Subalit natakot na siya. Maging sa, sa taong tumulong sa kanya ay inilaga na niya. Nawala na ang tiwala niya sa iba, kaya naman na punong-puno siya ng pagdududa. Naroon na nga tinakasan niya ang gumamot sa kanya dahil sa pag-aakalang banta rin ito ng kanyang buhay. Nakapunta nga siya sa may kakahuyan dahil nga nagamit niya ang Evectos. Isa rin siyang sangre, kaya naman na hindi nakakapagtaka na mayroon din siyang ganoong kapangyarihan. Dito nga ay damang-dama ang malaking puot na nararamdaman nga nitong si Kera dahil uh, sa pagtataksil nga ng kanyang alagad na si Zaur. Ngayon ay uh, naiinis na siya. Wala nang siyang tiwala sa lahat hanggang sa makita nga siya nitong si Terra. Narinig kasi ni Terra ang halinghing ng kanyang pag-iyak, kaya naman naawa siya rito at nakita naman niya na ito'y nanghihina. Kaya kumuha siya ng mga gamot, subalit itong si Mitena ay nagdududa pa rin sa kabaitan na pinakita nga nitong si Terra dahil sa pag-aakala nito na ito rin ay kaaway at nagbabadya din na patayin siya. Kaya naman na sinakal pa nga niya ito. Ngunit pinakita ni Terra na malinis ang kanyang intensyon at talagang wala siyang plano para sa kanya dahil hindi naman niya ito kilala at bukod daroon hindi niya ito kaaway. Ngunit walang kamalay-malay itong si Terra na nasa panganib siya dahil si Terra lang naman ang hinahanap na matagal na nitong si Mitena, kung saan ito nga ang nasa hula o nakaulat nga sa Akashi na ito ang uh, tatapos sa kanyang uh, pamumuno. Ngunit hindi pa nga uh, doon nagtatapos ang kanyang pagrena-renahan. Kung sakali mga na kuha nga ni Zaur ang kanyang kapangyarihan ay darating din ang oras na makukuha niya itong muli at mas maging malakas siya. Kaya naman ang pagkakataong yun ay kailangan na ihasain ng husto ang mga sangre, maging itong uh, si uh, Terra dahil siya rin ang uh, pupuksa kay Mitena.
Samantala, humingi na nga ng tulong itong si Pirena maging dito kay Rikit dahil siya ay nakakalipad. Kailangan na nga nilang makita itong si Terra bago pa man may masamang mangyari sa kanya.